Hello mga kapadyak, naghahanap ba kayo ng budget-friendly na bike shampoo? Itong nasubukan ko, isa siyang car shampoo, pero sabi nung nagbebenta, pwede rin daw ito sa mga bike at motorbikes. So ang tinutukoy ko mga kapadyak is itong Kazuki Car Wash or Car Shampoo. Available siya in one point three liter and three point eight liter o isang galon. Ayan, so bali, nabili ko lang to sa Shopee at magugulat kayo kasi wala pang two hundred yung base price niya. Sabi dito sa product details, um, P H balance, so uh, mapoprotektahan niya yung, yung mga pintura ng ating, um, bikes and at mga sasakyan. Eco-friendly and of course, proudly Pinoy made kasi sa Cavite lang daw ito, uh, minanufacture. So bali, sinubukan kong bumili nito kasi gusto ko rin namang, uh, gumamit ng dekalidad na shampoo which is intended para sa ating mga, uh, minamahal na sasakyan. Kaso nga lang, wala pa tayong pambili ng mga, uh, car shampoo or bike shampoo na, na sikat sa market, diba? Yung kagaya na lang ng Mac Off or yung P T's. So, ang una kong napansin mga kapadyak is yung amoy ng product na to. And to be honest mga kapadyak, wala talagang amoy itong, uh, produkto na to. So unlike yung sa ibang mga shampoo na medyo may pabango pa ng konti, ito wala talagang kaamoy-amoy <laughs> mga kapadyak. So sinubukan ko rin siya sa aking motor. Um, yun nga lang, ano, dito sa motor kasi, uh, medyo mas maraming kang lilinisan kumpara sa mountain bike. Pag ganito, medyo marami ka na talaga makukonsumo, lalo na kung, uh, hindi masyadong foamy yung iyong gamit na shampoo. Pero para sa akin, okay na rin naman kasi mura lang naman itong, uh, product na to. And ang kailangan ko lang naman talaga is malinis ng mabuti yung aking, uh, sasakyan. When it comes naman sa kanyang texture, so hindi siya ganun kalapot mga padyak. So mas malapot pa yung mga dishwashing liquid. At ito na nga, nung nilagay ko na sa aking bike, ayun, very effective naman siya sa pagtanggal ng mga, uh, kumapit na dumi. And actually natanggal niya yung mga grease, mga grasa, no. Ang napansin ko lang, uh, hindi siya nagpo-produce ng foams. Unlike do sa na-advertise nila na nagpo-produce daw to ng maraming foam pag in-spray. So siguro, ewan ko, baka dahil lang dito sa gamit kong nozzle. So baka kailangan ko magpalit ng nozzle and ewan, gawa natin ng test to siguro kapag meron pa tayong time. So basically mga kapadyak, yung pag in-spray mo to, kailangan mo siyang brushin o kuskusin. Uh, and ayun, napapalambot naman niya ng husto yung mga dumi. Uh, pero may isa pa akong napansin, uh, medyo mabilis siyang matuyo.
And add ko lang mga kapadyak, napakaganda niya ring degreaser. So natanggal niya yung mga langis-langis ng yung mga grasa uh, dito sa chain ng aking bike, mud, ano to? Mudguard ng aking motor, ayan. <laughs> Yun nga lang yung mga kalawang dito sa aking bike, hindi na talaga niya matanggal. So expected naman yun. Pero ang maganda, nabawasan yung mga dumi ano, na magkukos ng kalawang. So ayun, try nyo rin kung gusto nyo. Salamat sa panonood mga kapadyak. And I'll see you on the next one.